Hello everyone, my name is Jose Postanes and welcome to my vlog. Mga kagurang, ano tayo, gawa tayo ng halang-halang na manok. So, ayan ating ingredients. Pero before that, habang maghiwa-hiwa o natin ginagmay niya siya. Kung maghalang-halang mo kanang ginagmay lang yung iyang hiwa, no? Kay dinagko sad kay murag ang silami, di ba? Nagpainit tayo mantika para sa atong ano, sinangag. Kay magsangag ta. Sayang kaayong kanin, mga kagurang, nga labay lang ni. Sayang ba yung rice kay ngano? Kadaghan ba yung tao? Way pagkaon sa Pilipinas. Nya ilabay lang. Di pwede ato ang dadon o ato ang isangag, di ba? Nuna na lang ang pagsangag, mga kagurang. Karon namulan na ang atong sibuyas, ato ang butangan og itlog. Ana, no? Yan. Muna na ra, oy, sayon ra kaayo ang pag sangag og rice. Kay sayang man gud ang mga bahaw nga og ilabay lang pud nato. Di ba? Daghan kaayong wa intawon ikapalit og rice ato. Abutan nato gamay ng asin and of course ang ating bitchin. Yan. Gamay-gamay lang, konti-konti lang. Kinahanglan gyud lagi bitchin kay pampalasa man na siya. Magtuyok lagi may kuan. Kuan. Diba? Oh. Unya atong ilunod ang atoang rice. Tan-awan ninyo, mga kagurang, daghan kay kanon. Kanini ang kuan, kanini ang murag nakita ninyo kuan, kuan na siya ha. Pritong isda po na siya nga ako na lang pong gihalo. Kay sayang pod og ay mga prito-pritong isda og malabay, di ba? Oh. Ukay-ukayon gyud siya maayo, mga kagurang. Kay aron gyud ni siya madugmok kay ngano ang paglungag man gud ani ako ang kauban aning rice basa-basa. Kay ganahan ko na siya basa-basa. Ako di jud ko ganahag basa-basa, mga kagurang, oy. Ambot lang sad adto niya ngano ganahan siya magbasa-basa kuno. <laughs> Mukna ang atoang sinangag. Ato sa siya paanukan. Habang atong gipaanukan ang atoang sinangag, ato aning hiwa-hiwa ning atoang manok. Oo. Ingon ani lang ang paghiwa-hiwa ani niya. O di ba? Ay, murag ginagmay ra kang hiwa ani niya. Ay. Ay, murag di man kaduot niya akong kutsilyo, mga kagurang.
Murag masait pag yung hungipon ani akong kutsilyo. No, tanawa. Ang pambalian lang gud. Yan, ganyan. Kuha sa ni pako. Kaning iyahang mga paa. Munana, oh. Munana ra humok ra man sa ning manuka. <clears throat> Pastila. Mao ni vlogger nga magluto-luto nga way tarong gamit. Saon masagudin taon, mga kagurang, oy, nga pa masagudin taon tay ikapalit anig maayong gamit. Ganyan. Aray ko. At ato nang lutuin ang ating halang-halang. Ato nang ilunod ang atong mga ingredients. Oh, sabay-sabay ko na lang ng bawang, sibuyas, luya. Diba? Kay mao maghihapon na. Mao maghihapon ang kwintahan. Ato sa ato ang sa siyang papuwa-puwahon. O sa nato ilunod ang atoang manok. O, diba, mga kagurang? Ganito lang, murag sulit na siguro ang akong paglabada ani unya. <laughs> Unya ning pula-pula na nga ato mga lamas, atong ilunod ang ato ang manok. O, diba? Wala sa siya ukay-ukayon. Atong papatakan ng patis. Patis ang ato ang pang kuan ani panglasa at konting suka. Ay, konting-konti lang suka dapat. Of course, ang ating paminta. At ilunod natin tong ating pampawala sa lansa, tanglad. So, kailangan may tanglad, ha? Para mawala ang lansa sa manok. Anyway, ako na nagipigaan ang akong manok og kanang kuan asin para matanggal bang iyahang mga lamog-lamog ba. Oh, ganyan lang. Di na ito butang tubig kay nagtutubig naman ang manok. Oy. Diba? Takpan natin. Taran! Oh. <clears throat> Luto na. Dagdagan natin ng pampalasa. Yan. <clears throat> Unya. <clears throat> Ato ani siyang pauga-ugahon. Dili na nato butang asin kay may patis na siya. Unya ug mauga baya ni siya mo. Kuan ra ba na ang iyang pagka parat-parat konti. Maramdaman mo na og mauga-uga kaya hindi na nato butang asin. Diba? O ganyan lang. Ato na ni siya paugahon. Oh, Taran! Ayan. Mamahaw ta. Tikman na natin itong ating halang-halang na manok. Tamang-tama lang talaga yung anghang, mga kagurang. At yung lasa. Tamang-tama lang. Bagay na bagay sa akong sinangag. Diba? Kinahanglan magbusog ta kay ang ako ang labada. Naghuwat na dito. Diba? Pagkalami ah. Mga unta oy. Diba? Anyway, thank you so much for watching. Kung nagustuhan niyo naman ang aking mga vlog, please like, share, and comment. And sa mga hindi naman nagkagusto, thank you na rin. Lalo sa mga nanonood, maraming maraming salamat po. God bless, and that's it for today's vlog.